Tapos bukas, pupunta tayo sa ano? Saan tayo pupunta?
Anda.
Sa Anda. Pero Ate Maricel, isang araw lang ha. Ipapasyal kita kung saan mo gusto. Pero hapon, babalik tayo dito.
Okay po.
Okay lang? Dito na lang siya upo. O, dito ka.
Upo ka muna. First time niya magpa-inject nito, sir? O hindi naman?
Hindi, hindi naman po.
September 22 ng August. Para sa isang, ay, 2 buwan na niya ito.
Opo.
Natakot yan sa Maricel,
Hindi naman.
39 years old.
0.75.
Oo. Di ba? Ano pakiramdam, Ate Maricel?
Hindi naman masakit dati.
Hindi naman masakit. Yon, mga kababayan, mga kabarangay, magandang hapon sa atin lahat. Katatapos lang namin galing po sa kabilang bayan. At ngayon naman, andito kami sa bahay dahil ngayon ay August 22. Ito yung oras ay araw, petsa na turok. Parang check-up ni Ate Maricel. So, ang ginawa ng doktor niya mga kababayan, pumunta kami last month, 22 rin. Ito yung schedule na tuwing petsa 22 ay tuturukan si Ate Maricel. Yan po yung part ng kanyang gamutan. Pero sabi nila, instead po na babalik kami doon sa napakalayo is in-advise nila kami na dalhin na lang kung saan may pinakamalapit na center. At nagpadala na rin po sila ng gamot. Ito pong gamot na to is good for 2 months. So, ibig sabihin, kung ngayon August 22 and then September 22, babalik na naman kami ulit para paturukan. And then October 22, babalik kami doon sa psychiatrist niya para ma-check kung ano na yung mga pagbabago, kung may i-adjust sa kanyang gamot, or kung ano pa yung mga dapat gawin. At syempre mga kababayan, dahil ilang araw na rin na nakikiusap sa akin si Ate Maricel na namimiss na daw niya ang kanyang pamilya, ang kanyang anak, lalong-lalo na yung lugar kung saan siya lumaki, lagi niyang pinapakiusap kay Daddy Frankie. So napag-isip-isip ng Team Daddy Frankie mga kababayan na ang laki na rin kasi ng pagbabago. Hindi na kagaya dati.
So pagbigyan ko siya sa gusto niya. Sa tingin niyo mga kababayan, makakatulong kaya yon kay Ate Maricel? Yung makita, makapasyal siya sa kanyang bayan na pinagmulan para makakwentuhan man lang niya ang kanyang mga anak, kanyang tiyahin. Yun lagi ang sinasabi niya mga kababayan, yung kanyang tiyahin, lola. No? So mga kababayan, samahan niyo po ko at i-comment niyo dyan kung tama ba na pabalikin natin siya. Kasi sa akin mga kababayan, napag-isip-isip ko, pagbigyan ko siya. Pero gusto ko isang araw lang balikan kasi napaka-importante po yung oras ng kain, tulog, at pag-inom ng gamot. Kasi mga kababayan, bukod dito sa binigay ng psychiatrist niya na ituturok buwan-buwan, may pinapainom kami na vitamins, gamot, at mahalaga yung pagkain. Para tuloy-tuloy mga kababayan. Kasi kahit papainumin natin ng gamot yan or tinuturukan yan, pag may time na napuyat, napagod, nagutuman, matatalo po ng stress yung mga iniinom nilang gamot. Kumbaga, hindi lang sa gamot gumagaling ang ating mga alaga. Gumagaling po sila, napakalaking tulong para mabilis mapagaling sila. Unang-una, siyempre, sa gabay ng ating Panginoon. Pangalawa, yung tamang pagkain, tamang pagmamahal, tamang pag-aaruga. Diba? So mga kababayan, samahan niyo ako. Andyan na si Ate Maricel. Ate Maricel, ready ka na?
Opo.
Ha? Tumaba ka na ng gusto, ate. Malakas kumain eh, no? Masaya ka ba? Pupunta tayo ulit sa doktor mo?
Opo.
Oh, very good. Tapos bukas, pupunta tayo sa ano? Saan tayo pupunta?
Anda.
Sa Anda. Pero Ate Maricel, isang araw lang ha. Ipapasyal kita kung saan mo gusto. Pero hapon, babalik tayo dito.
Okay po.
Okay lang? Kaya-kaya namin yun mga kababayan. Long drive na naman to. Balikan. Ano bang gagawin mo doon, Ate Maricel, sa Anda?
Mamasyal lang po.
Sinong papasyalan mo?
Si Lola saka si tiyahin ko po.
Ah, Lola at saka tiyahin. Bakit mo papasyalan sila?
Namimiss ko na po doon eh.
Okay. So, may papangako mo ba sa akin na babalik ka rin dito agad?
Opo.
Yung mga anak mo.
Nasa Alaminos po sila, Daddy.
Ah, sa Alaminos, hindi ba pwedeng makilala ko rin sila?
Ay po. Ganun po ba?
Pwede bang makausap mo rin sila?
Pwede rin po.
Hmm?
Pwede.
Pwede rin. Pwedeng makausap natin sila. Bakit lalo nang gumaganda si Ate Maricel ngayon?
Pwede rin po.
Ha? Gumaganda na si Ate Maricel ngayon, no?
Kumpleto ang tulog eh.
Ah, kumpleto ang tulog. Ibig mong sabihin, dati hindi kumpleto ang tulog. Pati pagkain, masarap.
Opo.
Wow. Tapos, kasi pagkatapos mong mamasyal sa Anda, papabunot ko na yung ngipin mong natitira yung sira dito na sa bayan o hindi na doon.
Opo.
Kasi kung hintayin natin yon, 3 buwan pa nga yung sinasabi.
Ang tagal ano na Oo.
So matagal. Then, siguro pag natapos yung mga gamutan mo, sakto rin yan, maipapakabit ko na yung ngipin mo.
Opo.
Unti-unti lang, Ate Maricel, dahan-dahan lang kasi napakarami kong inaalagaan.
Ang layo doon, no? Kaya dyan na lang ipabunot.
Oh, mahal, mahal pa pati yung ngipin.
Mahal.
Kaya pagdating ng sweldo ko, basta unahin ko lang, mura lang yung pabunot. Ang mahal yung pangipin. Pero may awa ang Diyos. Pag sumweldo ako, yun, malalagyan na kita ng ngipin. Basta dahan-dahan lang, ha?
Sige po.
Kasi sa dami ng ating mga tinutulungan, inaalagaan, lahat kayo gusto kong matulungan. Pero syempre, tulungan nyo rin ako, ano?
Sige po.
Although mga kababayan, mga kabarangay, napakabait ni Ate Maricel, bilib ako dito kasi napakadali niyang kausapin, maunawain. Hindi kagaya nung bagong dating niya dito talaga, kung maalala nyo. Lahat ng gamit namin sa kusina, may lipstick. Lahat ng baso namin may lipstick. Pero ngayon, ganda na, very good na. Unti-unti, naging maayos ang lahat. Alis na tayo?
Opo, alis na tayo.
Ready ka na?
Opo, Daddy.
Sabihin mo muna sa mga, anong sasabihin mo muna sa mga viewers natin?
Alis na. Hello viewers, punta po kami sa center.
Oh,
Magpaano po, inject.
magpa-inject para
Para
tuluyan ng gumaling.
tuluyan ng gumaling po.
Ayan. Kumusta na yung mga pagluluto mo doon? Nakita ko, ang galing mo magluto eh.
Opo.
Ah, wow! Sarap pa, no? Tsaka malinis na siya mga kababayan, malinis. Tsaka kung dati, nung bagong dating dito mga kababayan, ako, balik ng balik sa CR, ligo, ligo, ligo. Pero ngayon, okay na. As in mga kababayan. Pero syempre, para tuluyan talaga, tapusin natin. No? Hindi natin pwedeng bitawan na alanganin. So, come on, let's go mga kababayan. Samahan nyo kami. <clears throat> Okay, paandarin yung mga sasakyan.
Ready ka na?
Oo.
Wow. Handang-handa si Ate Maricel. Blooming na blooming Ate Maricel ah.
Mm.
Bagay na bagay sa'yo ang kulay pink na damit ano. Lalo kang gumanda. Sige, mag-relax ka lang para mamaya eh, ano ka. Prepare ka doon sa ano, sa inject sa'yo na gamot, no? Mag-pray ka lang, Ate Maricel, no? Sige po, eh, malapit na tayo, no? Sige, Ate Maricel. Upo ka lang dyan ng ano, maayos. At si Kuya JC, bibilisan na ni Kuya JC. Diba, Kuya JC?
Oo, para mabilis tayo.
Para
Ate Maricel, ready ka na? Ate Maricel?
Padala kasi ang doktor.
Oo.
Kaya eh, galing ako doon nakaraan, patamirak lawarin ka po kayo manay.
Nan, ken, dyan school, namakunan, kin kami ni man. High school.
On.
Diyan kaalis mi amo san si kayo ya, si Mabidiman high school.
Ay, ganon. Nagkasalisihan. Oo.
Bumalik kami ta exam ta. Exam.
Oo nga. Kaya hindi rin ako agak mo ng bayag.
Oo. Ah.
Isang room lang pinuntahan ko. Sabi ko, sige, next, sunod na araw na lang ka.
Mm. Kaya sabi, patingin sir kung ano yun.
So, okay lang, ma'am. Eto, yung gamot.
Tapos may pipirmahan daw kayo pag naturok na. Bali, good for 2 months pa yan. Dalawa yan.
Dalawa.
On.
Yung niya may ibabakuna sikin amo may taga Lupang.
Oo.
Nanggagaling pa ng Manila. Tapos yung ano, yung isa sa amin doon sa Palong. Ayun yan.
Ganyan. Same? Oo nga pala, kaya lang, ringgilya, meron kayo, ma'am?
Meron, sir. Ilan yung patingin yung request nila?
Ito lang may request.
Taga Ilaria, uy. Sa pasyente.
Taga sa Anda, Pangasinan.
Ay, Anda.
Si Maricel.
Parang 0.75 IM. September 22 August. Para sa isang, ay, 2 buwan na niya ito.
Opo.
Hindi lang basta may request.
So, okay lang, ma'am? So, dalhin ko na namin.
Oh.
Tapos, ma'am, naka-video tayo. Okay lang.
<laughs>
<laughs> Para makita yung kagandahan ni Madam sa loob.
Ayan.
<laughs> Sige, kunin natin.
Doon na lang na suki ko dito.
Ano siya?
Dito na lang.
Ano naman siya? Hindi na.
Opo, matino na. Wala problema.
Ay.
Sige po. Kuha nyo. <coughs> So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Maraming maraming salamat. Nandito po ako sa RHU ng Don Pedro, Pangasinan. At kinausap ko muna sila sa loob. Nagpaalam tayo kung okay lang sa kanila na mag-video. Thanks to God, wala namang problema, pwede daw. So, baba na natin si Ate Maricel. Ate Maricel, are you ready? Yan. Halika. Yan.
0.75.
Saan siya po, ma'am?
Sa braso na lang po, ate.
Dito na lang siya upo. O, dito ka.
Upo ka muna. First time niya magpa-inject nito, sir. O hindi naman?
Hindi, hindi naman po.
Sandali lang ata, mahirap i-aspirate ito, ta, ano, malapot.
Mm.
Yung taga sa amin din, parang robot siya kung maglakad. Nung una, natatakot kung ano, baka takmay na ko.
Yung paa.
Ah.
Mahirap na anak.
<laughs> Pero nung ano, hindi na pumupunta ng kusa sa bahay.
Oo.
Dala na niya lahat.
Mm.
Natatakot dyan mo sa Castillo Maricel,
Aspirin? Hindi naman.
39 years old.
0.75.
29. 29. 29. Ako? Hindi na, wala.
Bawasan na siya. Pero 0.75 lang din naman.
Wala mo ito ba na ako niya? Babal ko ito na, natutunan ko. Nawawala.
1 ml.
Since 0.75 na ba?
Eh.
Bumaba na sa Ate Maricel.
Ah, hindi po.
Malaki yan ang karayom. Maliit. Maliit lang yan.
Maliit lang yan. I-push ko lang. Tagtag na nausar ya eh. Okay.
Oh.
Sarap ko na. Ay, ang ina mo yan.
Siyempre, bodyguard din.
Bodyguard.
Yan, hindi masakit yan, dahan-dahan.
Saan mo gusto? Dito na. Inject na kita ah. Para sa isang buwan ulit. Ano?
Parang kagat lang ng langgam.
Oo. Konti-konti lang na mahirap itong mahirap i-push. Malapit siya. Wala na. Hawakan mo na lang dito. Okay.
Oo. Di ba? Ano pakiramdam, Ate Maricel?
Hindi naman masakit, Daddy.
Hindi naman masakit.
Oh, hindi naman masakit.
Oo.
Sa susunod na buwan uli, ah.
Opo.
Oo. Meron pang isa.
Opo.
Next month.
Opo.
Okay? Hindi naman nangalay.
Hindi po.
Oh, hindi. Ayan. Ayos na ko po. Harap. Saan yung pipirma pa si ma'am dito?
Sa August.
Kasi sa may guhit. Kasi, oh, yun.
Ito yung August.
Kasi ano, titignan ng psychiatrist niya after 3 months balik namin doon.
May this time lang, daily service. At kaya may dut-dut ko lang.
Iya, Diyos, Aliaga.
Ah?
Aliaga, oo.
<laughs> May dut-dut ko. Kaya alam mo, oh, patuloy dut-dut mo. True that.
Ruda, ay, Ruda.
Ay, may true that mo. Ah, okay. O kaya may siya, alam lang ang bag ko. Ay, 39 years old.
39 pa lang to. Bata pa pala ikaw, ti. No?
Ay, may gawa.
Okay. Ano sasabihin ni Ate Maricel?
Thank you po. You're welcome.
Thank you.
Next month ulit.
Thank you, Ma'am Salod.
Yes, sir.
Next month ulit. Thank you po.
Thank you po.
Salamat.
30.
Magpa-picture kami. Magpa-picture
Oh, sige po.
Hindi, idol ko kagulo ng tatay ko.
Ah.
Oo.
<laughs> Sige po, saan camera nyo?
Ay, ko kayo dito.
Ay, hawakan mo to para hindi makusot. Lagay mo dyan. Saan tayo?
Sige na, kanya electric pa na eh.
Diyan ka lang. Ay, gusto mo?
Ay,
Sama ka?
Ah, sige po.
gusto mo, anto lamay anto?
Sama ka? Halika. Ang ganda-ganda mo eh.
Eh, ni tagis ko taga anda.
On.
Bali-bali kinitan beach mo yun anda.
Thank you.
Thank you po.
Alik,
Sa 29, nandun na po sa
Sige, salamat. Halika natin. Thank you. Ah, dito ba yon?
Bukas, nasa na pa ako.
Masakay.
Uwi na tayo dati?
Oo. Sakay ka na. Ay, hello. Halika ate, kain muna tayo. Ha?
Daan tayo sa ukay-ukayin dati.
Ha?
Ukay-ukayin.
Daan tayo sa ukay-ukay. Ang dami natin damit doon ah. Ukay-ukay pa rin. Ah, sige, sige. Pakainin muna natin. Pwede rin. Maluwag naman pala.
O sige, dali mo na dito.
Halika na. Thank you po, thank you po.
Thank you so much, Daddy Frankie.
Yes, Nay. Thank you po. Pasensya na, may ano kami. Okay.
Next time ulit.
Opo, opo. Doon sa kabila ate. <coughs> Saan siya? Ah, sa kabila? Dito ka eh. Dito ka galing. Ayan.
Ayan, magaling na. Halika na. Yan na. Sa loob tayo. Okay. So, ayun, mga kababayan, salamat sa Panginoon. Hindi malayo at malapit lang. At nakaraos na naman ang good for 1 month ni Ate Maricel. So, bukas Ate Maricel, bukas naman yung punta natin.
Opo. Opo.
So, ngayon, magpahinga ka, matulog ka para hindi ka inaantok bukas.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige, salamat. So, mag-thank you ka mo. Tayo ka, tayo.
Thank you po.
Ha? Ano sasabihin mo sa kanila?
Thank you po, viewers. Thank you.
Bakit? Kasi?
Kasi nagtapos na ako nagpa-inject.
Oo. Bakit ka nila pina-injikan?
Ay, yun po.
Para tuloy-tuloy na ang paggaling.
Para tuloy-tuloy ng paggaling.
Oo. Sige, salamat po mga kababayan.
Salamat po.
Maraming maraming salamat. God bless. O, doon ka, pahinga ka, ha?
Ba't ganyan yung mata mo? Lagi kami puyat. Hindi. Hindi ako napupuyat.
Tulog ng tulog siya doon. Pero tumaba na ba si mama nyo?
Super po.
Ha?
Super.
Super. <laughs>